Ronnie, napagbintangan si Cherry na hinak siya dahil sa Facebook down. Isa ka rin ba sa ninervyos kagabi gaya ni Boy Tapang? Kaya naman ramdam ng netizens ang pagkadismaya at nervyos ni Boy Tapang matapos niyang mapansing nag-log out na rin ang kanyang Facebook account. Tila sa punto kasing ito inilabas ni Cherry ang galit ni Boy Tapang matapos siyang mapagbintangan sa nangyaring insidente. Tawang-tawa kasi ang netizen sa binitawang salita ni Rooney na galit na galit. Ang hindi niya alam, lahat pala ng Facebook accounts ay nagkaroon ng problema. Kahit sino naman siguro ay nanervyusin kung ang source of income mo ay galing sa Facebook page, gaya ng mga vloggers katulad ni Rooney. Ipapatulfo pa nga niya si Cherry dahil dito. Sa official Facebook page ni Cherry na may pangalang Gonzaga Cherrylyn, ibinahagi nito ang message sa kanya ni Rooney o Boy Tapang. Kita-kits sa Tulfo, pinapahack mo pa account ko. Ayos, kilala kita, wala nang ibang nagpapagawa nito. Magaling ka dyan, di ba? Ang kapal naman ng mukha mo ay nagko-content kami dito. Lahat kami na logout F B, sagot naman sa kanya ni Cherry. Buong akala ni Rooney na hinack ni Cherry ang kanyang account dahil sa nangyaring problema kagabi ng Facebook at Messenger. Yung naprank pa ni Facebook tapos ako ipapatulfo mo, asa ng hustisya, caption pa ni Cherry. Hindi nito alam na lahat ng accounts ay nalog out ng Facebook. Kaya sinisi nito ang naging ex-partner sa pag-aakalang hinack nito ang kanyang account. Ulol ka, bukas ka lang. Doon tayo sa Tulfo, walang iyakan dahil matrace to lahat. Ala mo ha, wag mo ko lokohin, sabi pa ni Rooney. Marami rin daw kasing kilala si Cherry na may alam sa paggalaw ng Meta, gaya ng ginawa umano nito noon. Sagot naman ni Cherry, huwag kang assuming na may pake pa ako sa'yo. Replyan ka nga sa Telegram, wala akong oras. Diyan pa kaya sa pag-hack ng account mo? Huwag kang T H, lahat ng F B ngayon may problema, wala kang modo. Nag-post naman kaugnay rito ang ex ni Cherry na nakakasama niya ngayon sa paggawa ng content. Kinabahan ba lahat? May aso na tumahol agad eh. Nanisi agad, post ni J M. Inilagay din nito sa comment section ng conversation ni Boy Tapang at Cherry na ipapatulfo daw si Cherry dahil sa pag-hack nito. Comment naman ni Cherry sa post, pinagbintangan pa akong nasa akin ang I D niya dahil sa kaburaraan niya. Kung noon ay puro sweetness ang content ng dalawa dahil sa puro halikan, ngayon ay talagang matindi ang galit na meron sila, naaabot na nga sa pagpapatulfo sa maling akala. Kung paano nagsimula ang love story nila na natunghayan ng publiko, ganun din ang patamaan nila ngayon sa social media matapos ang kanilang hiwalayan. Ganon katoxic ang naging samahan nina Cherry White at Boy Tapang.